Gaano daw ba kalaki ang tsansa na mabuhay si Doctor Ong? Si Doctor Ong na mismo yung nagsabi na milagro na lang. Bakit? Sobrang laki po kasi ng tumor. Yung bukol po niya, ang size po niya ay uh, sixteen by thirteen by twelve. Ayan po yung nakaguhit. Sa likod po yan ng kanyang puso, mga kaibigan. Dahil po sa laki ng kanyang bukol, pwede pong maipit ang kanyang puso. Kasama na po ang kanyang likuran o yung mga ugat-ugat na malapit sa kanyang puso. Pwede rin pong maipit yung kanyang atay at saka yung kanyang esophagus. Actually po, naiipit na nga eh. So dahil po naiipit na ang kanyang lalamunan, nahihirapan na siyang kumain.
Nahihirapan in
Yun po ang sabi niya. Ang hirap po nun, mga tropa. Yun nga lang po magkaroon ka ng GERD o yung sobrang acid na umaakyat hanggang lalamunan mo, kakabahan ka na eh. Kasi kapag may GERD ka, akala mo may nakabar sa lalamunan mo.
ka mo
Tapos magne-nervyos ka nun. Magkakaroon ka ng anxiety, may imagine mo na baka may cancer ka na. So matatakot ka na nun. Ang hindi mo alam, acid reflux lang yun o heartburn o yung GERD na tinatawag, sobrang acid. Ito pa kayang nararamdaman ni Doctor Ong na literal na naiipit ang kanyang lalamunan. At talagang literal na may cancer siya. Ngayon po si Doctor Ong nagmamanas na rin po siya.
siya
Hindi na po masyadong makabalik yung mga dugo galing sa baba, kaya po nagmamanas po siya. Naiipit na rin kasi yung kanyang mga ugat. Pati po yung kanyang atay naiipit na rin. Kaya po naninilaw siya. Dahil po doon, hindi na po masyadong nagpa-function ang kanyang atay. Dahil nga tinatamaan ng kanyang bukol. Ito po po yung isa. Yung kanyang puso po ay naiipit din.
din.
Grabe naman yung pinagdadaanan ni Doktor. Akala mo naman ang sama-sama niyang tao para pagdaanan niya yung ganyan.
Akong
Samantalang ang dami-daming buhayang politiko dyan. Sitting pretty lang. May hugot eh, no? At dahil po naiipit na ang kanyang puso, natural hindi po ito makakapag-pump ng maayos. At dahil po hindi nakakapag-pump ng maayos ang kanyang puso, nagkukulangan po siya ng oxygen. Nasa dugo po natin kasi ang oxygen. Ngayon, ang puso ang nagpa-pump para ma-deliver po yan sa iba't ibang parte ng ating katawan. So nagkakaroon ng problema sa oxygenation. Ito po ang dahilan kung bakit makikita niyo po yung mga video ni Doctor Ong. Ilang minuto pa lang po siyang nagsasalita pero hinihingal na siya. Napakaraming organs o major organs pa nga eh, ang naapektuhan nitong bukol na to. Kaya ang ginagawa po ng mga doktor ngayon ay binibigyan siya ng chemo. Umaasa sila na kahit papaano ay mapaliit po yung bukol. Pero nasabi na po niya na wala pong masyadong pag-aaral tungkol dito sa sakit na ito at tungkol sa mga gamot na pwedeng gamitin. So mga kaibigan, parang experiment lang po itong mga to kung gagana o hindi.
So
Grabe no? At hindi lang po yun, di ba po nakakemo siya ngayon? Ang isa pong magiging komplikasyon ng chemo na yan, babagsak po ang kanyang immune system. Hindi po madidistinguish ng chemo na yan kung cancer cell ba yan o healthy cells ba yan. Ang gagawin po ng chemo na yan, lahat po ng cells na yan, papatayin niya po yan.
lahat
Mapa-healthy cells o cancer cells. Parang yung kapag nasunugan ka, walang pakialam yung apoy kung may pakinabang sa'yo yung bagay o wala. Basta lahat yan, sunog yan. So hindi po biro kapag bumagsak ang immune system ng tao. Ang immune system po kasi natin, yan po yung uh, lumalaban sa mga kung ano-anong sakit na pwedeng dumating sa ating katawan, lalo na sa mga infection. Kapag po mababa ang iyong immune system, prone ka po sa infection, lalo na yung sepsis. Alam nyo po yung uh, sitwasyon na may cancer ka na nga, tapos Manganganak pa ng manganganak yung iyong sakit dahil sa baba ng iyong immune system. So ganito po yun, kapag bumaba ng bumaba ang immune system ni Doc Willie, maaari po siyang magkaroon ng infection. Tapos yung pong infection na yun, pwede po yung kumalat ng kumalat sa buong katawan niya hanggang sa magkaroon po siya ng sepsis.
At ito po ay nakakamatay.
Dahil pwede po siyang magkaroon ng septic shock. Sa ngayon po ay binibigyan siya ng napakatapang na antibiotic para po kahit papaano ay makaiwas siya sa matinding infeksyon.
Tapos
Tapos si Doc Willie, kailangan niya ng sustansya sa katawan. Kailangan niyang kumain ng kumain ng masustansyang pagkain. Ang problema nga lang, yun nga, medyo hindi na siya makakain ng husto.
in.
Hindi siya makakain ng maayos kasi nga nagbabara na nga eh. Naiipit na yung kanyang lalamunan. Siguro ang binibigay sa kanya ngayon para magkaroon siya ng sustansya sa katawan ay pinapadaan na lang sa swero. Pero syempre iba talaga kapag kumakain tayo o nakakakain tayo, di ba? Sa dami po ng organs na apektado dahil sa bukol ni Doctor Willie. Kaya po hindi natin masisisi yung mga doktor din niya na sabihin na milagro na lang ang makakapagligtas kay Doctor Willie. Kahit siya mismo alam niya yon dahil doktor siya. So ganun po ang tsansa ni Doctor Willie para makaligtas po sa kanyang cancer ngayon. Sobrang liit po. At milagro na lang po ang kanyang pag-asa. Sana po dun sa mga nagko-comment na we pray for you, Doc Willie, pagaling po kayo. Sana po, totoo po na pinagdarasal natin siya. Ang dami-dami niyang binigay na healthy tips sa atin. Kahit ako lang, eh, ang dami kong natutunan sa kanya. Kaya nga naging health conscious ako ngayon eh. Pero alam nyo, parang inabsorb niya lahat, no? Lahat ng mga sakit na pwedeng makuha ng mga followers niya o yung mga tagahanga niya o yung mga naniniwala sa kanya. Parang siya ang sumalo, no? Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyong lahat.